Ano, ayun si Kuya. Oh. <laughs> Ayun oh, nahuli siya oh. Ayun oh. Ayan natin. Oh, so wala dito ngayon. So nasa Shaw tunnel yan. Ayun oh, walang bantay ngayon dito. Ngayon nga umaga ah. Nasa tunnel lang Shaw yan. Ayan, wala dito. So walay dito, walay. So minsan naman pag wala dyan, nandun sila sa main av, paakyat ng main av. So ganun lang yung ano yan eh, ah, pattern eh. <laughs> Yun ay base sa observation ko lang naman ah. Ang cool ni Kuya eh, no? Nasa likod siya ng ano. Oh. Huli. <laughs> Huli siya. <laughs> May huli dun oh. Nasa likod siya ng bus. Ayun, huli. <laughs> Hinahanap na siya ng <laughs> hinahanap siya ng enforcer. Ayun oh. Doon sa banda oh, sa may paakyat na ng main hub. Nakasunod, nakasunod yung ano. Ayun na, nasa gitna na enforcer, hinahanap siya. Ayun, nakita. <laughs> Nasa likod siya ng bus. Nagtatago sa bus. Yun yung enforcer na pala sa likod. Huli, hinahanap siya. Kung ano maabutan natin na tinitikitan siya doon sa ano, dito sa may laybay. Ayun na, ayun na, hinahanap na, naghahanap si Kuya. Ayun oh, yung ano, enforcer. Ayun, nasa ano, busway naghahanap. <laughs> Nahanap niya kaya yun? Ah. <laughs> Cool na cool ka pa dumaan ha. Yung ano, nasa bus, sa likod ng bus naka ano. Kaya natin ha. Oh, di ba nandito sila sa taas ng ano? Ayun si Kuya. <laughs> Basta naka-black na ano, black na helmet. Para naka-t-shirt lang siya. O, tingnan natin ha. So napara siya. So base sa nakita ko, kasi hindi ko alam kung makikita ng camera. Yung enforcer ay hinahanap siya. Kasi sa, nung uh, paakyat na yung bus, nung siguro na nakita niya na may enforcer, bumalik siya sa pwesto, kaso nakita na siya. So hinahanap siya. So tingnan natin o natikitan or nahanap siya. Mga matindi na rin yung observation na akin ng mga enforcer eh, no? So, pero sa totoo lang, may mga spotter kasi yan eh. So hindi nyo alam kung saan nakalagay, naka, naka, ano, nakapwesto eh.
Kaya kung uh, susubukan yung magtago-tago, may mga nakakalusot naman, may nakakita ako nakakalusot eh. Kasi siyempre sa sobrang dami, hindi nila kaya, may mga pangilan-ngilan na dumadaan na sabay-sabay na hindi nila agad makikita kung sino-sino, di ba? Kasi talaga magsisisiksik na yan eh. Kung sino lang yung una nilang nakita, malamang sino lang yung una talaga matatandaan. Tingnan natin ha, kung nahuli. Ayun, nahuli. <laughs> Ayun na, naka-t-shirt. Naka-t-shirt na black. Nahuli siya. Ayun oh, nahuli siya. Oh. Ayun oh. <laughs> Nakaitim na t-shirt, tas nakaitim na ano, na helmet. <laughs> Huli. <laughs> Tindi ng observation ng haki ng mga enforcer. five K ba naman yan eh. Sakit niyan. Agang-aga namigay nga ng five K. Ew! Para sa ilang segundong daan mo lang.